Mm-hmm. Sarap. Sarap. Mm. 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 Hello mga kauragon! Ang ating lutong bahay serye today ay ang ating binagoongang pata ng baka. Ayan, isi-share ko sa inyo kung ano ang aking recipe sa paggawa nito. Ayan po ay una kong paglaga sa ating baka. Ay nakita niyo po medyo madumi siya dahil unang laga natin. So hinugasan ko po talaga siya, tinanggal ko yung mga dumi. Pagkatapos niyan, pagkatapos kong hugasan ay ilalaga ko po ulit siya sa pangalawang beses. At lalagyan ko na po siya ng mga panimpla. Para habang nilalaga natin siya ay may lasa na yung ating karne. Nilagyan ko lang siya ng cubes, beef cubes, sibuyas, uh, buong paminta at laurel at saka konting asin. Ayan, inilaga ko muna siya mga isang oras. At habang nilalaga ko siya ay hinanda ko na rin ang ating mga gagamitin na panglahok. Uh, ang talong po ay aking hihiwain na pahaba at ipiprito ko po yan maya-maya. At pagkatapos ko po mahiwa ang talong, isusunod ko naman ang ating mga gamitin sa paggisa, ang ating kamatis. Isang kamatis lang po ang ginamit ko dyan, at itong ating sibuyas at bawang. First time ko lang po itong maluluto na ganito mga kauragon kasi usually ang mga ginagamit po sa binagoongan ay ang karne ng baboy or uh, chicken. Sa ngayon po, ang ginamit ko po dito ay ang pata ng baka dahil wala pong baboy dito sa Saudi. So ito na nga po ang ating pangalawang laga sa ating baka at ayan, super lambot na po siya mga kauragon. So umpisahan ko na po ang ating paggigisa.
Pinagsama-sama ko na ang ating sibuyas, bawang at kamatis. At siguraduhin po natin na durog na durog na yung kamatis. I mean, lutong-luto na siya bago natin ilagay yung ating bagoong alamang. At pagkatapos niyan ay timplahan din natin syempre ang ating granules, uh, pamintang durog at uh, hindi na natin lalagyan ng asin dahil medyo maalat na ang ating bagoong. So ayan, pwede na natin ilagay yung ating karne na baka, yung pata po. Ayan, mekos-mekos lang natin hanggang sa mahalo yung ating bagoong alamang sa ating karne. At pagkatapos niyan, yung atin pong pinaglagaan kanina ay ilalagay natin dyan. Yan po ang ating isasabaw. At kung nakita nyo ay nagdagdag pa ako ng konting alamang dahil medyo nakulangan po ako sa ating alamang. Hindi na po ako naglagay ng asin dyan dahil yun na po yung ating pampaalat, yung alamang. At ayan po, pagkatapos ko pong naiprito yung ating talong ay ihahalo na rin po natin ito dito sa ating karne na pata. At ayan mga kauragon, mga ilang minuto lang yan ay okay na yan dahil luto na rin naman ang ating talong at ang ating baka.